Orasyon upang mahinto ang pagdalaw ng kapre sa iyo. O Panginoong Diyos na makapangyarihan, ilayo mo po ako sa anumang nilalang ng dilim. Pawiin mo ang kapangyarihan ng kapring dumadalaw sa aking paligid. Balutin mo ng iyong liwanag ang aking tahanan at sarili upang wala nang makapanakit na masamang espiritu. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin, di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas, Dresmum Stetme Cruz, Dresmum Stetme Cruz, Dresmum Stetme Cruz. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa huminto na ang kapre sa pagdalaw sa iyo. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.